Hello, hello, hello. Pag-usapan natin ang impeachment at ang mga possible na mangyayari at saka pa- malaman kung paano, kung ilan ang may pabor at saka hindi. Okay? Ito yung nakasulat dito, oh. Paalam na impeachment. eighteen versus zero five. eighteen versus zero five, ano? So, talo. Sino yung zero five? Yung five, Binay, Poe, Virus, Gatchalian, at saka Pimentel. Ito lang yun. Ano? Ito lang yun. Pakinggan natin.
Grabe yung boto. Ilan ba yung boto ni Hontiveros? At talagang gigil na gigil. <laughs> Akala niya yung boto niya katumbas ng twenty. <laughs> Walang iyang Gatchalian na yan. Nagpa-endorse pa kay V P Sara. <laughs> Di ba? <laughs> Oh, di ba? So, di ba guys? Oh, tandaan natin yan na. Tandaan natin yan yung limang yan sa twenty twenty-eight. Kung sa twenty Congress ay si Martin Romualdez pa rin ang ang House Speaker, mamumuhunan ulit siya. Kailangan niya ang kailangan niyang takutin yung mga kongresista na hindi bibigyan ng two hundred million kada distrito kung hindi boboto ng impeachment laban kay V P Sara. Kawawa talaga mga Pilipino. Pag umupong House Speaker ulit si Martin Romualdez, ito yung totoong legal na ang korupsyon sa Pilipinas. Waray laban po, Pal for more.
Aalis na ako.
Okay.
<laughs> eighteen five. Grabe. Grabe yung boto. Ilan ba yung boto ni Hontiveros? At talagang gigil na gigil.
eighteen five.
<laughs> Akala niya yung boto niya katumbas ng twenty. <laughs> Walang iyang Gatchalian na yan. Nagpa-endorse pa kay V P Sara. <laughs> Di ba?
Ulitin natin, ha.
<laughs> Oh, di ba? So, di ba guys? Oh, tandaan natin yan na. Tandaan natin yan. Yung limang yan sa twenty twenty-eight. Kung sa twenty Congress ay si Martin Romualdez pa rin ang, ang House Speaker, mamumuhunan ulit siya. Kailangan niya ang kailangan niyang takutin yung mga kongresista na hindi bibigyan ng two hundred million kada distrito kung hindi boboto ng impeachment laban kay V P Sara. Kawawa talaga mga Pilipino. Pag umupong House Speaker ulit si Martin Romualdez, ito yung totoong legal na ang korupsyon sa Pilipinas. Waray laban po, Pal for more.
Ayan guys, eighteen five.
Okay.
Tandaan sa twenty twenty-eight.
Okay. Uh, uh, mayroon kasing picture ako nakita, no?
So, maupay nga mga K five, ini na pasado alauna na ito ito pa ng mga K five.
Buma
Adi kita yan na hasano sa Tacloban. Kira nila ini nga diha D C R Airport. Ikina, uh, mamay na natabo yan na lang mga oras. At disgrasya ito nag-involve din ito usa nga bana. Ini mga K five, papakita natin ano. Adi na itong mga tinaglawan itong B F P, itong mga rescue team gihapon.
mm.
Diin uh, may ada ini mga papampasahero ini mga K five ini nga van.
Uh, may balita.
Ini na kitaon nato na ko na parang ini ha kontak kita ipakadto ini ha Catbalogan.
<laughs> Aksidente naman sa Tacloban. Akala ko connected pa kay uh, kay Tambaloslos.
Um Ormoc Catbalo Catbalogan Ormoc ini nga.
Okay. Uh, bigay tayo ng opinion doon sa mangyayari na hindi matutuloy ang impeachment because of mga lapses sa mga endorsement at nakitaan. So magkakaroon sila ng butuhan at yung lima na boboto matatalo. So ito yung pupunta nila sa, sa next election, ano? Uh, so ang nakita ko dito, kung matuloy ang impeachment, ano, kung matuloy ang impeachment, paano ngayon yan? Ano? Paano yan? Uh, five eighteen, ano? Pero hindi natin alam, mga kaibigan, baka kumilos yung yung billion-billion of pesos na pamimigay. So, baka magkaroon ng pagbabago. So, yun yung kakabahan natin. Ano? Yun yung kakabahan natin kung baga ay uh, kikilos ang pera. Sabi ko nga, sabi nga ni Romualdez, ni Martin, kasi yung Alfred Romualdez galit kay pinsan niya, no? Sabi ni Martin Romualdez ni Tambaloslos, sabi niya kay Lisa Tanas, give me tatlong trillion and I will conquer mga Duterte. So ito na nga yung nangyayari. So gamitan ng pera, yung pera na para sa project ng ating bayan, hindi na napupunta sa tama. Nagagamit na lang sa mga politika na lang. Although kahit papaano, mayroong project ang mga mga congressmen. Pero uh, kawalanghiyaan naman yung plano. Ano? Kawalanghiyaan yung plano nila. Na kung saan ay uh, babayaran ang uh, siguro dati yung pa- pumirma noon Uh, pumirma siya noon ng uh, uh, ang mga gusto magpa-impeach kay Inday Sara ng one hundred fifty million, yun yun. Ang iba, sabi nga ni Congressman uh, Tiangco na pumirma kayo kasi kung hindi kayo pipirma, eh gigipitin naman kayo. So, nasa inyo yan. Pumirma kayo para hindi kayo gipitin. Ngayon, nagkakalaglagan sila ngayon. Yun yung problema ngayon. Nagkakalaglagan. Na, now, kung matalo, na no to impeachment, panibagong impeachment ulit pag-file, so another uh, filing of Congress naman, ano? Another filing of Congress, kung si Martin Romualdez pa rin ang magiging uh, Speaker of the House, ano? Kung siya pa rin. Now, kung siya pa rin, ay sabi nga nito, ay magiging legal na ang korupsyon. Nangyari nga noong nakaraan eh, na previous eh, mas mangyayari ngayon kasi nga mayroon silang target ngayon yung two thousand twenty-eight election. So yun pinaghandaan nila. Kaya nga pilit nilang mapalaglag si Inday Sara sa impeachment so that she will not, uh, she cannot run for presidential election by two thousand twenty-eight because na-involve siya sa uh, impeachment or na-convict siya ng uh, Philippine court. So hindi na siya talaga qualified for running a, a government position. So yun yung batas natin. Ano? So paano yan? Bayaran. Siguro sabi nga nung isang vloggers is two hundred million na ang kailangan. Nako, nang matindi. two hundred million versus times uh, three hundred. Nako, more or less. Ah, laking pera naman ma mawawala. Pero pupunta sa proyekto. Pero kaya problema, yung two hundred million na ibibigay sa bawat congressman, baka, baka yung forty million lang o thirty million lang ang mapupunta sa project. Yung one hundred seventy million sa bulsa. Ganun kalakaran natin eh. So yun yung problema natin. Ano? Kaya nga, singit ko na naman, sabi ko in all my vlog, singit lagi ang Filipino Guerrilla Forces. Na magpalakas tayo ng magpalakas, mahalin ang, ang F G F, hindi yung personality. Kung hindi Filipino Guerrilla Forces, habang may Pilipino ay may Filipino Guerrilla Forces. Ganun lang ka kuha natin. Paano kung halimbawa <laughs> magiging province na tayo ng kwan? Uh, magiging province na tayo ng, uh, ng China. So hindi na Filipino Guerrilla Forces, magiging Chinese Guerrilla Forces na tayo o anumang bansa na pwedeng manakop sa atin. So pero uh, as history na yan, history na hindi na yan mawala. Kahit mawala ang uh, Filipino Guerrilla Force, ma maaaring uh, magiging kwan pa tayo, uh, Province of Filipino, ah, ganun. Province of Philippines o of China, no, parang ganun. Uh, so Kawawang Pilipinas sa kagagawa ng ating politician. Ito lang the worst administration sa aking kinagisnan, ano. The worst uh, administration ang Marcos Junior na bangag. I'm sorry for the word of bangag. Talagang bangag ka talaga. Bukod sa Andres de Saya ka, mahina ka pang leader. Ano yun? Bakit ka tumakbo? Dapat hindi ka na tumakbo para hindi ka mapahiya. Akala mo kasi laro-laro lang ang maging presidente. Ha? Akala mo maging na-experience na nga ni Erap Estrada eh. Tapos ikaw, papasok ka. Eh, magaling ka lang naman sa English eh. Pero wala kang alam. Because magaling ka sa English, lumaki ka sa United States, eh, you are fluent to be to speak English. Pero kasi nga, ang karamihan sa Pilipino, pag magaling ka sa English, magal- matalino ka na. Yun ang pinakabasihan ng Pilipino. Pag magaling ka sa English, matalino ka na. Paano kung mahina ka sa English, mahina ka na. So, yun ang sukatan. Ano, yun ang sukatan ng ating Pilipino. Pero anyway, ah, anyway, uh, para hindi ma-prove yun, i-prove natin na kaya natin uh, baguhin ang Pilipinas through Filipino Guerrilla Forces. And I am the uh, the second Supremo. And the, the first first Supremo is nagtayo ng panibago niyang kwan. So, paano masabi na mayroon tayong panindigan? So, walang iwanan. <laughs> Ay, nakalimutan ko. Walang iwanan. Pero iniwan naman ako. Okay, maraming salamat. Bye-bye. I love you all. I love you all. Bye-bye.